Hi guys! For today's vlog, so ipapakita ko sa inyo yung The Lost Chambers Aquarium dito sa loob ng Atlantis Water Park sa Dubai. So ayan na siya guys. So kung papasok kayo dun guys, iba din po yung entrance niya sa mga hindi pa po nakakapasok sa The Lost Chambers. Iba po yung entrance niya bukod dun sa Atlantis package na binili ninyo or kinuha ninyo. So dito, ang aquarium na to ay nandito na po lahat halos ng iba't ibang klase ng isda. So kung makikita nyo guys, sobrang lalaki talaga. So hindi ko alam kung naka-magnifying lens ba to or what. Basta sobrang lalaki ng mga isda, talagang masyasya kayo dahil yung ulo nyo, mas malaki pa talaga yung isda sa ulo nyo. So ayan. Ang gaganda talaga dito guys. Kaso nga lang, medyo boring ng konti kung hindi kayo pet lover. So, pero nakaka-amaze din naman talaga kasi iba-iba yung isda na makikita natin dito. Tsaka excitement dahil ayan, yung mga isda na yan, hindi ko pa yan nakikita talaga sa personal. So, dito ko lang siya nakita. Sobrang nakaka-amaze. Ayan o, ang laki talaga niyan guys. Sobrang laki. Feeling ko nga kasing tangkad ko yung isa dyan na lumalangoy. So ayan, pupunta naman tayo sa kabila. Ayan lang yung mga design dyan. Medyo madilim yung loob kaya hindi natin mai-enjoy yung view dahil ang nakafocus lang po dito is yung sa mga isda. So ayan, iba't ibang klase naman po ng isda. Ito naman, sobrang liit naman nito. Yung nauna, sobrang laki. So ayan, maglilibot pa tayo para mas makita pa natin kung ano pa yung mga iba't ibang klase ng isda dito. Tingnan nyo naman guys. Kasing laki na ng ulo ko yun guys. Tapos ito naman, kung sa sobrang laki, meron din naman sa sobrang liit. Kanyan kaliit. O, di ba? Ay, parang si ano, si Finding Nemo. Parang doon sa may palabas Finding Nemo. Hindi ko alam kung sino yan. Hindi naman yan si Dora. So, ayan. Yan lang naman yun guys. Pero mas exciting doon sa may dulo kasi may mga mas malalaki pa talaga doon. Ayan, katulad niyan. Ay, grabe. Sobrang laki niyan guys. Talagang maa-amaze ka. May mga ganito pala talagang isda, no? So, dito mo lang makikita yan sa The Lost Chambers. So, sobrang laki talaga. Yung dinikit ko yung ulo ko dyan, talagang kalahati lang yung ulo ko sa laki niya. Ayan, no. Tignan nyo naman guys, buntot pa lang. Oh my God, nakaka-amaze. So, kaya medyo nagtagal tayo dun. Ayan, ito naman, hindi ko alam kung ano yung tawag sa isda na to, pero ayan siya. So, parang iisa lang yung kulay niya. Tapos ito na yung pinakamalaking aquarium dito para sa may Dubai. So lahat na ng iba't ibang klase ng isda nandiyan. So ayan, may mga lumalangoy na po ng iba't ibang klase ng isda dyan. Siyempre, ipapakita ko rin po sa inyo yung iba pang part nitong area na to. So, ayun oh, grabe oh, sobrang dami talagang isda. Pero kung nandito kayo guys sa pwesto ko, sobrang maa-amaze din talaga kayo. Kasi bihirang-bihira nyo to makikita sa palengke <laughs> natin sa Pinas. So dito rin sa may fish market. So nandito lang talaga siya sa may The Lost Chambers, ayan. So para rin pala siyang Dubai pero wow, mashallah, tingnan nyo naman guys. Ewan ko kung nag-uusap-usap ba tong mga isda na to, bakit sabay-sabay sila palagi lumangoy, no? Halata nyo guys, pag may isang lang lumangoy, sunod-sunod na sila ganyan. Ganyan sila kaganda tingnan kapag sabay-sabay silang lumalangoy sa isang area lang. So ayan, may iba't iba pa na klase ng isda dito banda. Gusto ko makakita ng pating pero wala akong nakitang pating dun. <laughs> Siguro bawal. So ayan oh, tingnan nyo naman guys, parang buntis. Ang lalaki talaga, sobra. Hindi ko alam kung talagang totoong ganyan kalalaki yan. Kung makikita nyo yun sa personal, talagang masyashock kayo. Ganyan talaga kalaki tong isda na to. Mapapatanong talaga kayo sa sobrang laki niya. Ayan, tignan nyo, para siyang parang nabundat, parang ang daming kinain. So ayan guys, sobrang ganda. Ang cute talaga nila tingnan kasi sobrang lalaki nila. So wala na akong ibang masabi kasi talaga nga namang malaki talaga ang mga isda dito. Tignan nyo naman, oh, isa pa to sa malaki.
Wow, grabe, ang lalaki talaga ng mga prawns. Hindi ko alam kung yun yung tamang ano doon guys, yung tawag diyan. Basta ang lalaki ng mga prawns, nakakatakot yung mga kamay, yung mga ano nila. Yung mga galamay nila, grabe. Pag natusok ka talaga niyan, ang sakit siguro niyan. Sobrang lalaki talaga, nakaka-amaze. Talagang sumobra ako sa tagal diyan kasi talagang tinitingnan ko talagang malaki ba to o may lens ba to. Tapos meron pa yan sa taas guys, papakita ko sa inyo, sobrang dami, my gosh! So pag yan talaga, nabutas yan o nasira yung kisame, talagang laglag lahat yan sa ulo mo. <laughs> Sobrang nakakatakot na maglakad dyan guys kasi feeling ko pag nasira yung glass niya talagang mapupunta yan sa ulo mo. Nakakatakot. Ang lalaki ba naman ng mga galamay niyan guys? Tsaka talagang sobrang nakakatusok yan dahil sa lalaki, ang lalaki talaga. Oh! Ay, ang sarap kainin niya. Siguro sobrang malaman yan guys.
So yan lang naman yun guys. Thank you for watching my vlog. Bye!